Hey! Tito Boy, kamusta?
Merry Christmas!
Merry Christmas! Good to be back.
Wow, thank you for honoring us here.
Wow, thank you. At inimbitahan niyo ulit ako dito.
Aba, anytime. Alam ko, narinig ko na ikaw daw ang mentor ni David Licauco sa TikTok.
Hmm, mentor! <laughs> Yan, nagbibigay ng advice.
<laughs> Pag-uusapan natin mamaya yan.
Sige, sige po.
Maraming salamat, Dennis. How is Christmas? How are you celebrating Christmas?
Okay naman po. Uh, as usual, mag magkakasama pa rin pamilya dahil yun naman po talaga ang buong saysay ng Pasko, di ba? Yung magkakasama lahat ng mga mahal mo sa buhay.
Calix, Jazz, Dylan, they're together pagka Pasko.
Yes, Tito.
Si Jen, kumusta siya pag uh, Pasko? What, what, what do you do together?
Si Jen, siya talaga yung, uh, siya talaga yung punong abala.
Punong abala siya.
Oo. Siya yung nag-order ng mga pagkain. Siya yung nag-aayos ng lahat.
May nagluluto ba sa inyong dalawa?
Siya dati, pero ngayon hindi na dahil naging busy na rin sa pag-aalaga ng mga bata. Pero noon, nung uh, hindi pa kami mag-asawa, madalas niya rin akong paglutuan.
Uh, Dennis, on behalf of all of us here, uh, Fast Talk, Merry Christmas to you.
Merry Christmas din po sa inyo at uh, sa lahat ng mga nandito ngayon sa studio. Maligayang <laughs> Pasko sa inyong lahat!
Pag-usapan natin kung bakit isa ka sa mga pinaka kinaiinisan ngayon uh, bilang Colonel Yuta, Saitoh Yuta, sa Pulang Araw, which is having its finale week ngayong linggong ito.
Yes, yes, ngayong linggo na po.
Okay? Funny experience. I mean, uh, na- nasabihan ka ba ng nakakatawang linya na inis na inis sa'yo?
Marami pong ano, um, maraming mga nagagalit talaga. Minsan talagang hindi nila maiwasan na magsabi ng mga, minsan minumura na ako, Tito Boy, <laughs> talagang. Pero naiintindihan ko naman yun dahil napakawalang hiya rin naman talaga nung character na ginagampanan ko sa Pulang Araw. Yan, nakikita niyo dyan, lahat ng mga kawalang hiya ni Colonel Yuta. And uh, natutuwa rin naman ako dahil, dahil sa ganun, na, nakikita ko na kahit paano effective yung, yung ginagawa kong pag-portray dun sa character na bilang kontrabida.
But congratulations at maraming salamat for Pulang Araw. Uh, tutukan po natin yan hanggang Biyernes po.